Isang mapagpala araw, isang mapagpalang araw sa ating lahat. At saan ka man naroon, kung hindi araw dyan, binabati ko ikaw, binabati ko po tayong lahat na isang mapagpalang buhay. Meron naman po tayong bagong paksa, at ang paksa po natin ay apat na katotohanan, bahagi ng ating buhay. Buhay natin dito sa lupa at buhay sa haharapin natin kapag tayo po ay namatay. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Apat na ito ay yung para sa walang hanggang kamatayan. Para sa walang hanggang kamatayan, sinasabi po ng Hebreo chapter 7 verse 16 ay ganito po. Naging saserdote siya dahil sa kapangyarihan ng buhay na kailanmay di matatapos at hindi dahil sa lahi ayon sa tuntunin ng kautusan. Sino po yung sinasabi dito? Ang ating Panginoong Kristo. Namatay man siya, bagamat siya ay nagkatawang tao, namatay man po siya, pero sa kanyang muling pagkabuhay ay kailanman ay wala na po siyang kamatayan. Ganyan po ang ating buhay. Sa umpisa pa lamang po sa Genesis ay inilaan na, yun, doon tayo naka-line, doon tayo nilagay ng Diyos sa walang kamatayan na buhay. Kung babalikan natin ang Book of Genesis, chapter 1, chapter 2, chapter 3, na ang Diyos po ay pag gusto niya makapiling ang tao, siya mismo yung bumababa. Open ang halamanan ng Eden sa pagbaba ng Diyos. Kinakatagpo tayo ng Diyos. Hindi katulad ngayon, kailangan pa natin hanapin ang Lord. Kaya nga sabi niya, lumapit tayo sa Kanya, tayong lahat na napapagal at nabibigatan. Kasi bakit? Gusto ni Lord, kung dati ang Diyos ang bumababa mula sa kalangitan, ngayon naman tayo ang dapat lumapit sa Kanya. Kasi bakit? Nasa kalalagayan tayo sa buhay na ito na may kamatayan. Pero hindi nasira po yung plano ng Lord na yon, bagamat naantala dahil sa gawa ng kasalanan ng tao. Ngunit ngayon, tinuturo po ng Bible kung paano ang Panginoong Kristo ay muling nabuhay, at siya ay nagkaroon ng buhay na wala ng katapusan. Immorality, mga kapatid sa Panginoon. Immortality. Hindi pala immorality, immortality. Yung para sa buhay na walang kamatayan. Yun po yung sa Kanya. At ang sino man po nakipag-isa kay Kristo ay magkakaroon din ng buhay na yun. Ngunit kailangan din nating mamatay. Ngunit bago tayo mamatay, kailangan po na makipag-isa tayo kay Kristo at sumampalataya. Sapagkat doon lamang tayo magkakaroon ng buhay na walang kamatayan. Itong buhay na ito, physically, laman, mamamatay ito. Ngunit pag ito'y namatay, yun na yung daan para magkaroon ng buhay na walang kamatayan.
Pangalawa, yung tinatawag na conduct or manner of life na tinatawag din sa ating wika na pamamaraan sa pag-uugali ng buhay ng tao. Ng Romans chapter 6 verse 4 ay ganito: Sa makatuwid, tayo namatay at nailibing na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo upang kung paano binuhay na muli si Kristo sa pamamagitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama, tayo may mabuhay sa isang bagong buhay. Yan po. Kaya po sabi ko gayna na ang sino man nakipag-isa kay Kristo ay magkakaroon din ng buhay na katulad ng buhay ng Panginoon. Kung ang Panginoong Kristo ay ngayon ay dinideklara at pinananampalatayanan natin na wala na pong kamatayan sa Kanya. Siya po ay mayroong buhay na immortality. At tayo man din po ganon. Ngunit kailangan dito pa lang sa lupa ay makita na sa atin yung buhay na namatay, na sinasabi niya dito sa bandang huli, tayo na may mabuhay sa isang bagong pamumuhay. Kumbaga yung ugali natin dati na walang conduct, no, hindi mabuti, hindi maayos, hindi magandang pag-uugali, ay dapat po makitaan na po tayo ngayon ng bagong pag-uugali sapagkat si Christ ay nasa atin po. Kaya nga po may mga tao kapag ako ay nag-uupo, sinasabi nila na marami daw ako kinaing upo. Kahit medyo bata po sa akin, minsan ay nauupuan ko po. Sa ngayon, ay sapagkat yun po yung itinuro sa akin ni Brother Rico, yung mentor ko po ngayon, na kailangan makipag-usap ka na umuopo ka kahit medyo bata. Pero hindi lang po dahil sa pagsasalita, kundi kailangan din makita rin sa ating pag-uugali, sa ating kilos, sa ating paggawa, at sa ating pakikisama, sa ating pakisalamuha, no po? Minsan may mga uusig sa atin. Minsan yung mga kasamahan pa natin sa church, minsan yung ating mga kaibigan, dahil maninibago po sila, pero wag natin silang pansinin. Tuloy-tuloy lang po tayo sapagkat ang buhay na kay Kristo, ang buhay na kasama ang Diyos, ay dapat po talaga makitaan ng conduct. Kailangan po talaga makitaan ng pag-uugali na maayos at maganda. Hindi lang dahil sa nakapagtapos, no? Kasi karamihan sinasabi, kasi nakapagtapos ka ako. Hindi po ganon. Lahat po ay napag-aaralan at lahat po ay magkaroon ng bago na tulad po ng sinasabi dito sa Romans chapter 6 verse 4, tayo na may mabuhay sa isang bagong pamumuhay na nakaugnay ng 2 Corinthians chapter 2, sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17.
Ngunit ang sino man nakipag-isa kay Kristo, isa ng bagong nilalang, wala ng dating pagkatao, siya'y bago na. Ayan, kaya kailangan makitaan tayo. Kung dati ay palaaway tayo, dapat ngayon ay nagbabago na po tayo. Hindi mo makaya ng biglaan, ngunit unti-unti, little by little, by the grace of the Lord Jesus Christ, ay magagawa po natin. At kung hindi po natin yan kaya, ay dahil nasa Panginoon tayo, mag-pray po tayo kay Lord. Yung lakas na sinabi ni Pablo sa Filipos chapter 4 verse 13, ay verse Filipos chapter 4 verse 13 na sinabi niya, "I can do all things through Christ Jesus who give me strength," no? Iyon po, sumaatin po yung naranasan ni Pablo na lakas na binigay ni Kristo, kaya napagtagumpay niya ugali ng pagiging Pariseo, ugali ng pagiging makamundo, no, na nagbabago po yung kanyang isipan, nagbabago po yung kanyang pananaw, at inialay niya yung kanyang buhay kay Kristo. Kasi minsan, pag-uugali po natin mga tao ay minsan po na hindi natin binibigay yung buhay natin kay Jesus Christ. Kaya yung akala natin mabuti yung pagkatao natin kasi nakapag-aral tayo, pero meron pong behind dyan. At ang behind dyan, yung spiritual na buhay na kailangan hindi lang practical na buhay yun dito sa lupa. Kailangan po heavenly life ay makita rin po sa atin. Kaya hindi po basta-basta, ngunit napagsusumakita natin. Kaya sabi ng Matthew chapter 6 verse 33, yung nakaraan ko pong topic na sabi niya, pag sumakita ninyo ng higit sa lahat, ang mapabilang kayo sa mga pinaghaharian ng Diyos, no? Yung araw-araw pag sumakita natin mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos, yung hangarin ninyo, yung pag-uugaling ganun, iyan po isang sign na kung saan po ay nasa atin po yung bagong buhay, no? Makikita po ng tao na meron pong nababago sa atin. Kaya ikaw na sumasubaybay sa akin pong mga upload, ipakita mo po sa kapwa mo na meron nag-change sa buhay mo, sa buhay ko araw-araw, yung magandang pag-uugali, conduct, no, mga kapatid sa Panginoon, yung character, pag-uugali na kung saan spiritually and physically na relasyon sa Diyos at sa tao. Yan po, mga kapatid sa Panginoon, ang pangalawa sa apat na kung saan sa ating buhay. Pangatlo po, kasama po sa apat sa ating buhay na ating pong kalalagayan ay walang iba kundi yung kaligtasan na kaloob ni Kristo. Sabi nga ng Bible, ang sumampalataya sa Kanya ay maliligtas. Mark chapter 16 verse 16 to 18. No. Mark chapter 16 verse 16 to 18 na ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay maliligtas. Kaya kapag ka ligtas ang isang tao, siya po ay nagkakaroon ng magandang pag-uugali. Kasama po yan, no? Magkaruktong po yan. Hindi po pwedeng magkahiwalay po yan. Kaya kapag ligtas ang isang tao, nagkakaroon siya ng magandang pag-uugali. Kaya sinisikap natin na baguhin yung ating masamang pag-uugali because hindi dahil sa atin, kundi kay Christ. Kaya kung meron man tayong masamang pag-uugali, wag po tayong mainip, kundi maging matyaga tayo sa unti-unti na pakikinig natin ng salita ng Panginoon, tayo po ay unti-unti rin babaguhin ng Diyos. Ang pagbabago naman kasi, hindi kaagad-agad, kundi ang pagbabago po ay dahan-dahan, tuloy-tuloy ang pagbabago. Yan ay magaganap at mangyayari sa biyaya ng Panginoon. Kaya nga po, ang sabi ng Efeso 2 verse 6 to 8. Dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus, tayo'y muling binuhay na kasama niya at pinaupong kasama niya sa kalangitan. Tignan niyo po yan ha. Wala pa man po tayo sa kalangitan, pero once na tayo po nakipag-isa kay Kristo, tayo po nakakaupo na sa kalangitan. Ibig sabihin, tayo po ay nasa langit na yung ating pong presensya with Jesus. Kaya nga, yung langit na kinaroroonan ng Panginoon ay nandoon tayo. Ibig sabihin, kung nasaan ang Panginoong Hesukristo, dahil tayo po ay mga nakipag-isa sa Kanya, kailangan kung ano yung buhay sa langit, yun din yung buhay natin dito sa lupa. Yun po, yun dapat makita yung ating pag-uugali. Ano po ba yung meron sa langit? Pag-ibig, pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kaya pagpatuloy po natin. Ginawa niya ito upang sa darating na mga panahon ay maipakita niya ang di masukat na kasaganaan ng kanyang kagandahang loob sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos ay naligtas kayo sa pamamagitan ng inyong pananalig kay Kristo. At ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos, hindi mula sa inyo. Hindi ito dahil sa inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Tayo'y kanyang nilalang, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti na itinalaga ng Diyos para sa atin noong una pa. Ayan po. Kasi po may mga tao po na gumagawa sila ng mabuti kasi feeling nila doon sila maliligtas. Mali po yun. Magkalaban po yun. Magka-opposite po yung pananaw ng tao sa pananaw ng Diyos. Dito po sa Efeso chapter 2, verse 6 to 8, verse 6 to 10 na ipinakikita. Pwede, yung paggawa mo ng mabuti dati, Nung hindi ka pa sumampalataya sa Panginoon, ibig sabihin ng hindi ka pa sumampalataya kay Lord ay malawak po yan. Pag hindi ka pa sumampalataya kay Lord, ibig sabihin, hindi ka pa church maker. Ibig sabihin, hindi ka dumadalo ng church. Tulad ng mga pananaw ng mga atheist, ateista, no? Gumagawa sila ng mabuti kasi para gawan din sila ng mabuti ng kapwa nila. Yun yung expect nila. Pero hindi sila naniniwala kaya sila gumagawa ng mabuti kasi may Diyos. Kumbaga, tulad ng sinabi dito sa verse 6 hanggang 10, yung nature natin gumawa ng mabuti, yun talaga yung pagkalikha sa atin ng Diyos. Kaya nga sabi ng Genesis chapter 1 verse 26 to 28 na nilikha tayo ng Diyos na ayon sa kanyang kawangis, larawan. Ibig sabihin, nilikha tayo ng Diyos na katulad ng kanyang pag-uugali. Nilikha tayo ng Diyos yan. Kaya kung meron man tayo nagagawang mabuti, kung meron man tayo nagagawang mabuti, nagagawa natin yan hindi dahil sa atin, kundi nagagawa natin yan dahil sa Diyos na lumikha ng ganyang ugali sa atin, lumikha ng ganyang damdamin, ng ganyang set ng ating mind, set ng ating pagkilos. Kaya wala tayong dapat ipagmalaki. Pero ang nangyayari ngayon, gumagawa ang mga tao ng mabuti, tumutulong sa kapwa nila, namimigay sa mga mahihirap, kasi nadarama nila, damdamin nila yon, kaya nila nagagawa yon. Kaya nga may mga charity, no? Pero hindi dahil sa ginagawa nila yon ay maliligtas sila. Mali po yun, no? Ang kaligtasan tanging kay Kristo lamang po nanggagaling, hindi dahil sa ating mabubuting gawa. Ngayon, kung ikaw ay sumampalataya na kay Kristo ng buong puso, paano yun, Brother Jack? Ang pagsampalataya kay Kristo ay dapat yung kung paano sinabi niya sa Bible at sinulat sa Bible. Ano ba yung sinulat sa Bible? Si Kristo ay Diyos. Kailangan sampalatayanan mo yon. John chapter 20, verse 28. Kailangan sampalatayanan mo yon. And then Philippians chapter 2, verse 6, sinabi rin po doon na siya'y Diyos, no? Sinandali niyang hubarin ang kanyang pagiging Diyos. Sinabi ni Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." At marami sa Ebanghelyo na sinabi ng Panginoon at nagsaksi ang mga tao na siya ay tinatawag na Diyos. Kaya kailangan ganun ka sasampalataya sa kanya kasi sinabi ng Biblia. Pero may mga tao, may mga church na ayaw nilang sampalatayanan si Kristo bilang Diyos. Sumampalataya tayo kay Kristo bilang Diyos.
And then, pangalawa, hindi lang siya Diyos, kundi siya ay tagapagligtas. Yun po, yung sinasabi dito sa ating tinatalakay. Pag tayo po ay sumampalataya sa Kanya, kailangan sampalatayanan natin siya na siya ay tagapagligtas ng ating buhay. Ito literal, and then spiritual na kaligtasan. Yun po yung pangatlong mahalaga sa apat sa ating pong buhay, no, na ating pong tinalakay ngayon, tinatalakay ngayon, mga kapatid sa Panginoon. Yun, kailangan po sampalatayanan natin siya bilang tagapagligtas. Ano pa? Bilang hari, no? Mga kapatid sa Panginoon. Dahil siya nga naman talaga ay hari ng mga hari, sinasabi ng pahayag at sinasabi po ng mga ebanghelyo. Siya po'y hari ng mga hari. Isipin niyo po yan, nung siya po ay pinanganak, dinalaw siya ng tatlong pantas galing po sa iba't ibang kaharian. At sila pumunta dahil pare-pareho sila ng course, mga psychology, mga ano pang tawag dito? Tawag po sa kanila ay astrolohiya, mga nag-aaral sa mga bituin at tala. Nabanggit natin yan sapagkat yan po ay isang patunay na kung saan hinahanap talaga ang Panginoon. Siya'y hari ng mga hari. At ngayon po, dito po sa verse 6 to 7, pinakikita po dito na kung gumagawa man tayo ng mabuti ngayon, dahil diyan tayo i-design ng Lord, ay gumagawa tayo ng mabuti, hindi dahil sa atin, kundi gumagawa tayo ng mabuti kasi ligtas tayo. Tulad ng sinasabi po dito, balikan lang natin, hindi ito dahil sa inyong mga gawa, kaya walang dapat ipagmalaki ang sino man tayo. Kanya nilalang nilikha sa pamamagitan ni Kristo upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti na itinalaga na ng Diyos para sa atin noong una pa man. Yung paggawa natin ng mabuti nang wala pa si Kristo, na hindi pa tayo ligtas, mga kapatid ko kay Kristo, nagagamit natin para sa ating personal na buhay, para sa ating personal na kapakinabangan. Pero ngayon, na sumampalataya na tayo sa Panginoong Kristo, gumagawa tayo ng mabuti, hindi dahil para sa ating personal, yan po ang tandaan natin, ilagay natin sa isipan natin, kung hindi dahil doon talaga tayo nakatalaga, yun talaga ang design natin, gumawa ng mabuti, gumawa ng gumawa ng mabuti na hindi nagsawa. Kaya kung tayo po ay nagsawa gumawa ng mabuti, hindi po yan Tanda na tayo naligtas. Pero sa mga naligtas, tanda po yan. Ang paggawa nila ng mabuti, ang paglilingkod ng mabuti sa Panginoon, yan po ay tanda na kung saan tayo ay tunay nga tumanggap kay Kristo at naligtas, nakipag-isa, kaya tayo gumagawa na mabuti na walang sawa, lalo na sa mga manggagawa, lalo sa mga naglilingkod sa ubasan ng El Shaddai o saan ka mang gawain na inilagay ng Diyos. Kaya ka naglilingkod, kaya mo ginagawa yan, hindi dahil sa sarili mo ng kapakinabangan, kundi dahil sa kapakinabangan na ni Kristo sa buhay mo, na tanggapin mo siya, ginagawa mo yan dahil kay Kristo na iyong hari at tagapagligtas at Diyos at Panginoon ng iyong buhay. Purihin ang Panginoon. Yan, pang-apat ay yung tinatawag na eternal life. Yon, eternal life. Yung buhay na walang hanggan. Buhay na walang hanggan. Sabi po ng John chapter 3, verse 16, For God, ganoon na lamang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya binigay niya kanyang bugtong na anak upang sino man sumampalataya sa kanya hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan po ang binubuo ng apat na bahagi ng ating pong buhay dito sa lupa at sa haharapin natin pag tayo po namatay, yung apat na buhay po na yan. Ano po yun? Para sa walang kamatayan. Pangalawa, magandang pag-uugali. Pangatlo ay yung kaligtasan at pang-apat yung buhay na walang hanggan. Kaya dito pa lang dapat sa lupa, nakikita na natin yung buhay natin sa langit. Ibig sabihin, maayos yung ating buhay. Maayos yung ating pag-uugali, tayo'y ligtas, tayo'y gumagawa, hindi tayo nanunumbat ng mga taong tinutulungan natin, hindi tayo nagtatanim ng galit, kundi tayo po ay handang magbukas ng kalooban natin para sa ating kapwa, sapagkat ang buhay na walang hanggan na ating patutunguhan, kung tayo po ay ligtas na at nagkaroon tayo ng magandang relasyon sa Panginoon, dito pa lang sa lupa ay namumuhay na tayo ng pamumuhay sa buhay na walang hanggan. Salamat po mga kapatid sa Panginoon, at kung nagustuhan mo po ang topic na ito, ay paki-like mo po and share yung aking pong upload na ito. Maging evangelist ka rin sa pamamagitan ng pagsisend ng mga topic na aking pong isinishare about sa Word of God, about po sa kaalaman, about po sa information kung paano po tayo mabubuhay na kasama ang Diyos at kung paano tayo mabubuhay na kung saan na buhay na parang nasa langit na. Ayan. Salamat po at pagpalain po kayo ng Panginoon. Maging po yung mga makakapanood po ng upload na ito. Sa Diyos po ang papuri at parangal. God bless po.
Yan. Hello, good morning. Good morning, guys. Good morning, brother and sister. Dito na naman po tayo. Tayo po ay makulit na patuloy na nagla-live or nag-upload ng ating reels sa umagang ito. Hindi tayo binigyan ng Diyos ng buhay para maisip natin na hindi maganda ang buhay ko ngayon. Binigyan tayo ng buhay ng Diyos ngayong umagang ito para maisip natin yung bagong pag-asa. Hindi tayo binigyan ng Diyos ng buhay ngayon para maisip natin at mai-focus natin ang ating sarili sa mga problema po natin at mga pagsubok at mga struggles na mga trials and struggles sa ating buhay. Kundi binigyan tayo ng Diyos ng buhay ngayong umagang ito para maisip mo na kasama mo siya. Maisip mo na kasama mo siya at maisip mo na hindi ka nag-iisa, kundi binigyan ka niya muli ng buhay at kapahinga ng isip mo nang ikay natulog para maisip din natin na ang Diyos ang nagpapalakas sa atin, hindi yung ating mga nasa paligid. Kasi yung mga nasa paligid natin ay minsan sila pa nagpapahina sa atin, sila pa yung bumubulong na akala mo mabuti yung pala, inuudyukan ka, binubuyo ka, gawin yung bagay na gusto nila para sa iyong ikakapahamak. Ginising ka ng Diyos dahil gusto ng Diyos malaman mo sa bagong buhay na binigay niya, hindi ka nag-iisa, kasama mo siya. God bless.